Hep, hep, hooray! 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 Sumayaw may birthday! Hep, hep!
Donita, tawagin na natin! Go!
Eto na unang grupo mula sa San Pablo, Laguna.
Okay, piliin niyo pinakamagaling, ha? Pinakamagaling para manalo. Okay, sino? Bata? Wala bang bata? Hindi alam eh, hindi pwede.
Ayun, ayun.
Halika, halika, halika. Yung magaling para manalo, go! Ikaw, magaling!
Go!
Eto naman ang mga taga Biñan, Laguna.
Biñan Laguna, go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Ikaw, maglalaro!
Eh, yung mga taga Las Piñas!
Ikaw, maglalaro!
Pasok!
Eto naman ang mga taga Lumban, Laguna.
Dito, Sino?
Lumban Laguna, sino? Go! Hep, hep, hooray! Hep, hep, pasok na yan!
Go!
Eto pa ang mga taga Binangonan, Rizal.
Go! Ikaw, maglalaro!
Go!
Eh, yung mga taga Bestlink College Senior High.
O, galingan nyo, ha? Go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray! Hep, hep, hooray!
Ikaw, maglalaro!
Go!
Eto naman ang mga taga Santa Rosa, Laguna.
Galingan nyo, go! Dito ka! Go! Doon ka marap doon. Game! Hinalo pa ako. Okay. Sino maglalaro? Ay, ikaw ba? O, sige, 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 sige!
Go!
Ayun, ito naman ang mga taga West Avenue, Quezon City.
Pasok ka na!
Go!
At ito pa yung mga taga Ed Bestlink College Education.
Ayan.
Yes!
Oh.
Sino? Ito.
Hep, hep, hooray!
Mabagal, mabagal, mabagal! Go! Go!
Hep, hep, hooray! Hep, hep!
Ikaw!
Go!
Magpapatalo ba ang mga taga Camarin, Caloocan?
Oh.
Hep, hep, hooray! Hep, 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 hooray!
Go!
Hep, hep, hooray!
Huy, matulog ka! Ikaw na laro!
Go!
Ito naman ang mga taga Bay Laguna.
Okay, aba, Galing kayo.
Bay Laguna.
Hep, hep, hooray!
Ikaw!
Go!
Eh, yung mga taga Niyugan, Cabuyao, Laguna.
Go, Yuga.
Hep, hep, hooray!
O, ikaw na, ikaw na!
Go!
Eto naman ang mga taga San Fernando, Pampanga.
Go!
Galingan nyo po, galingan nyo. Go, go! Pasok!
Go!
Ito naman ang mga taga Parañaque.
O, ikaw na lang!
Go!
At ito pa ang mga taga Sapang Palay, Bulacan.
Oh, sino bata dito?
Galingan nyo, sino bata para manalo?
Isa-isa lang.
Sandali na, sandali. Hindi pwedeng ganyan. Kailangan.
Hep hep hooray! Hep hep hooray!
Okay. Ikaw!
Go!
Eto, kombinasyon ng dalawang grupo mula sa Muntinlupa at San Fernando, Pampanga, Midwife.
Kombinasyon, kombinasyon. Go!
Go!
Help! Hooray! Help! Hooray! Help! Hooray! Ikaw na lang!
Go!
Lahat kayo merong regalo magmula kay Ligaya!
Two thousand, two thousand, dalawang libo, dalawang libo, two thousand, two thousand, dalawang libo, dalawang libo, two thousand, two thousand, dalawang libo, dalawang libo, two thousand, two thousand, dalawang libo, two thousand.
Ligaya! Galing ah! Lahat kayo may dalawang libo na. Ito ang pwedeng mapanalunan. Meron kayong Liver Aid, meron kayong Plemex, meron kayong Jancy, meron kayong Mighty Mom Antibacterial Dishwashing Liquid, meron kayong Frontal Soap, meron kayong Lux White at Lux Renew. At syempre, ang paborito niyong jacket sa ating mga sponsors. Good luck sa inyo. Meron lang ako importanteng announcement. Ito yung marami na nagreklamo sa labas. Huwag ho kayong makikinig sa labas. Wala pong bayad ang manood dito. Walang bayad, huwag kayong magpapaloko sa labas. Kung meron man kayong binibigyan ng pera, hindi po yan pananagutan ng G M A at Wowowin. Dito ho, libre ang maglaro at libre ang manood. Basta magpapabook lang kayo, pag may humingi ng pera sa inyo sa labas, o ano man, niloloko lang kayo. Inaangihatan namin kayo, kaya mag-email lang ho kayo dito sa wowowin g m a at yahoo dot com dot p h o tumawag lang ho kayo sa numerong seven one zero three five two seven. Hanapin niyo na po si Mister Martin Tamba, Martin Tamba, Lunes, Miyerkules at Biyernes. Ulitin po namin, marami daw tinatakbuhan dyan ng pera, cellphone o naman. Hindi po namin pananagutan yon, huwag kayong magbibigay. At kung meron kayong grupo na marami kayo, may sasama sa inyong isa, huwag, kasi tatakbo ang pera nyo. Paliwanag po yan, ha? Saka ho yung mga ina-announce sa Facebook, sa Instagram, lahat ng yan, Twitter, na nanalo kayo ng ganito. Hindi po totoo yan. Wala. Lahat ng panalo dito mangyayari sa loob ng studio ng G M A at Wowowin. Marami pong salamat. Good luck! Concentrate! fifty thousand to! Let's play! Go!
Hep hep hooray! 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 Hep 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 hep
Out! Go!
hooray! Hep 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 hooray! Hep hep hooray! Hep hep
Out! Up!
hep hep hooray! Hep hep
<laughs> Galingan nyo! fifty thousand to! Ah!
hooray! Hep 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 hep
Out! <laughs> Go!
Hep hep!
Out! Go!
Hep! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! Go!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out! Hindi pwedeng kalahati, ha? Okay, go!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Out! Go!
Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Go!
Hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Out! Kalahati lang. Go!
Hooray!
Hep hep!
Hooray!
Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hep hep!
Out! Go!
Hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hep hep!
Out! Go!
Hep! Hep! Hooray!
Out! Concentrate. Go!
Hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep!
Hooray!
Hep!
Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep! Hooray! Hep hep!
Out ka na, kalahati lang eh. Championship round! Dalawa na lang kayo, pero bago lahat, yung mga taga Laguna, pinangakuha ko kayo, lahat kayo Laguna, sampung libo!
Ibigay mo, baby!
Sino ba? San Pablo, Laguna, pangkain, ten thousand!
Ibigay mo, baby! Ibigay mo na!
Bilangonan, Rizal, ten thousand!
Ibigay mo, baby!
Best Link, College Senior High, ten thousand!
Ibigay mo, baby!
College Education, ten thousand!
Ibigay mo, baby!
Camarin, Caloocan! Walang talo, pangkain, ten thousand!
Ibigay mo, baby!
Cabuyao, Laguna! Sampu libo!
Ibigay mo, baby!
Sapang Palay, Bulacan! ten thousand!
Ibigay mo, baby!
Okay na Lahat? Kompleto na lahat? Ayun, may thirty thousand kayo. Thank you very much. Tuloy-tuloy tayo. Oh, umiyak. Ba't umiyak? Si Allen Leslie, San Fernando, Pampanga. Importante, masaya kayo. Wala nang iyakan dito. Basta masaya. Importante, fifty thousand. Hati na!
Hello mga kapuso! I am Almira Teng. Nagustuhan niyo ba ang video na to? Marami pa kami inihanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa official YouTube channel ng Wowowin and don't forget to hit the bell button para lagi kayong updated.